So guys, yun ang sinasabing kaya pa ng isip, pero hindi na kaya ng ang hita. Pulikat. Yan, so lakad-lakad na muna habang makarecover. Andyan lang yung mga kasamahan. Paikot-ikot lang. Pag nakarecover mamaya, padyak ulit. Hindi pwedeng tumigil eh. At lalo lang napupulikat pag itigil ko. Luwag dito. Oh. Oh, ganyan lang talaga yung bike natin. Walang problema sa bike. Yung stamina, walang problema. Yung binti at bumibigay ng binti na pulikat. Nanibago tayo guys at hindi tayo naka-long drive. Nakapag 100 kilometers na tayo kaninang umaga. So nagdagdag tayo ngayong gabi. Pero bumigay yung ating hita. Napulikat ako. Lakad muna. So mamaya ulit guys. Let's go.